Magandang araw sa lahat. Ang angioplasty ay isang napakakaraniwang pamamaraan sa kasalukuyan. Kaya ang angioplasty ay tinatawag din bilang a percutaneous transcoronal coronary angioplasty. Sa madaling salita, tinatawag natin itong PTCA. Karaniwan, bago ang angioplasty, ang mga pasyente ay sumasailalim muna sa angiogram test na isang pagsusuri upang matukoy ang bara sa mga daluyan ng dugo ng puso. Lahat tayo ay may tatlong daluyan ng dugo na nagsusuplay sa puso. Isinasagawa ang angiogram sa simula upang malaman ang porsyento ng bara at kung saan ito matatagpuan. At kung ang bara ay higit sa 70% sa isang bahagi, ang bara na iyon ay hindi na maaring gamutin ng mga gamot. At lahat ng bara na mas mababa sa 70% ay maaring gamutin ng mga gamot. At kinakailangan ang angioplasty para sa pasyenteng may bara na higit sa 70%. Sa angioplasty, karaniwang ina-admit ang pasyente sa mismong araw ng procedure. Halimbawa, sa umaga, alas 8 ng umaga, at pagkatapos ay isinasagawa ang procedure mula alas 10 hanggang alas 12, depende sa availability ng cath lab at iba pang sitwasyon. At karaniwan, ang isang simpleng angioplasty na may iisang bara ay tumatagal ng 40 hanggang 60 minuto upang matapos. Ang angioplasty ay ginagawa sa pamamagitan ng isang maliit na butas, kaya tinatawag itong keyhole surgical procedure. Karaniwan, tinatawag namin itong interventional procedure. Maaring gawin ito sa dalawang paraan o site. Isa ay sa pamamagitan ng kanang pulsuhan na tinatawag naming radial artery. Kaya isang maliit na plastic na tubo ang inilalagay sa radial artery sa kanang pulsuhan, sa cath lab. At sa pamamagitan ng tubong iyon, maaari naming ipasok ang isang catheter na pumapasok sa pinagmulan ng daluyan ng dugo. At sa pamamagitan ng tubong tinatawag naming catheter, ipinapadaan ang isang wire sa mismong bara. Pagkatapos, isang balloon ang ipinapasok na dumadaan sa wire na inilalapit sa bara at ini-inflate mula sa labas. Ito ang unang hakbang kung saan ginagamot ang bara gamit ang balloon. Pagkatapos, isang stent na tinatawag na coronary stent na tinatawag din naming drug-coated o drug-eluting stents. Ito ay parang mesh, maliit, mga 80 microns o 60 microns ang kapal, kaya napakanipis nitong device na parang mesh. Ito ay nakakabit sa isang balloon. Ibig sabihin, pinapaliit ito sa balloon at kapag nailagay na malapit o naipwesto sa mismong bara, ini-inflate ang balloon at sumasabay ding lumalaki ang stent at kumakapit ito sa mga daluyan ng dugo. Kaya nga, tulad ng sinabi ko, ito ay 60 hanggang 80 microns lang ang kapal. Kaya ito ay isang napakanipis aparato. At pagkatapos ng paglalagay, inaalis na ang balloon, wire, catheter at lahat ng gamit mula sa sistema at ang coronary stent ay naiiwan sa loob ng daluyan ng dugo habang buhay.
Ang pangalawang bahagi, minsan kailangan naming magsagawa ng napaka-advanced at komplikadong angioplasty. Sa ganong kaso, kailangan naming dumaan sa kanang singit. Karaniwan, mayroong ugat na tinatawag na femoral artery kung saan namin inilalagay ang mas malalaking tubo o catheters para sa mas komplikadong angioplasty. Ang mga pasyenteng sumasailalim sa complex angioplasty ay yung mga nagkakaroon ng bara pagkatapos ng bypass surgery o mga pasyenteng hindi lang cholesterol ang naiipon, kundi marami ring calcified na bara kung saan ang calcium ay naiipon sa ibabaw ng cholesterol blockage. At ang calcium ay isang napakatigas na sangkap kaya hindi namin kayang palawakin ang stent kapag maraming calcium. Sa ganong kaso, gumagawa kami ng mga espesyal na pamamaraan. May apat na uri ng mga pamamaraan. Isa dito ay ang rotational atherectomy kung saan may diamond burr na umiikot sa loob ng ugat ng dugo ng 180,000 beses at pinuputol nito ang calcium sa napakaliit na piraso, mas maliit pa sa 8 microns, mas maliit pa kaysa sa laki ng ating mga pulang selula ng dugo. Pagkatapos nito, ginagawa namin ang balloon at saka ang stenting. Ang isa pang aparato na lumabas nitong nakaraang isang taon na madalas naming ginagamit ngayon ay ang orbital atherectomy. Isa itong orbiting na aparato. Kagaya ng mundo na umiikot sa sarili nitong axis at umiikot din sa paligid ng araw, may dalawang uri ng pag-ikot ito at pumapasok ito sa loob ng ugat ng dugo at umiikot ng 80,000 RPM kada minuto. Dito, ang calcium ay muling hinihiwa-hiwa sa maliliit na piraso, ngunit mas malaki ang aparatong ito kaya't kaya nitong hiwain pati ang malalalim na calcium. Ang isa pang aparato ay tinatawag na intravascular lithotripsy, kung saan ang lithotripsy ay isang shockwave na naglalabas ng mga shockwave at kayang basagin ang calcium. Kaya ito ang tatlong mahahalagang aparato na ginagamit namin ngayon para sa mga baradong ugat na may calcium. At may isang partikular na uri ng bara sa ugat na tinatawag na chronic total occlusion, kung saan unti-unting nabubuo sa pasyente ang 100% na pagkakabara sa paglipas ng panahon. Ang mga barang ito ay napakatigas, napakahirap nitong pasukin at mahirap maipadaan ang wire sa mismong bara. Dito, gumagamit kami ng mga espesyal na CTO wires at balloons kung saan ginagamit ang matitigas na wire upang malampasan ang bara at pagkatapos ay inilalagay ang stent. At mayroon ding iba pang mga komplikadong uri ng bara na tinatawag na bifurcation lesions, kung saan ang bara ay hindi lang nasa pangunahing ugat kundi pati na rin sa sanga nito. At kung mas malaki ang sanga, kailangan naming maglagay ng dalawang stent sa parehong mga bara at kailangan naming i-crush ang isa sa mga stent upang matiyak na mananatili ang daloy ng dugo. Kaya ito ang mga komplikado at advanced na uri ng bara kung saan gumagamit kami ng intracoronary imaging kung saan ipinapasok namin ang catheter tulad ng intravascular ultrasound o optical coherence tomography, OCT catheters na kumukuha ng larawan sa loob ng daluyan ng dugo at nagbibigay sa amin ng impormasyon kung ano ang bumubuo sa mga bara. Ito ang tinatawag na precision angioplasty kung saan maaari naming ilagay ang stent at matiyak na ang stent ay maayos na nakadikit sa mga daluyan ng dugo ng puso.
Kaya, ang mga precision angioplasty at complex angioplasty na ito ay nakakaiwas sa operasyon para sa pasyente, ngunit sa ilang uri ng mga bara, kailangan pa rin namin ng bypass surgery. Kaya ang bypass surgery ay isang napakahalagang bahagi ng paggamot. Sa pamamagitan ng paggawa ng precision angioplasties na ito, maaari nating maiwasan ang restenosis. Karaniwan, kailangan din nating malaman kung ano ang mga side effect ng mga stent. Yung mga stent ay mayroong halos 2 hanggang 4 na porsyentong rate ng restenosis. Karaniwan, kapag naglagay ka ng stent sa 100 katao, 2 o 5% ng mga pasyente ay maaaring magkaroon ng unti-unting tumutubong bara sa loob ng daluyan ng dugo at magdulot muli ng pagbabara. Ito ang tinatawag na restenosis. Ngunit ang mga barang ito ay dahan-dahang nabubuo at hindi magdudulot ng anumang seryosong kondisyon sa puso. Maaari itong gamutin muli gamit ang espesyal na pamamaraan na tinatawag na red-coated balloon implantation. Kaya't ito ang mga dapat nating malaman tungkol sa angioplasties sa praktikal na paraan. Salamat po.